Ah, bago tayo mag-start sa ating vlog, shout out muna kay Bradrix. Ah, guys, subscribe nyo po Bradrix Vlog. Ang content ng kanyang vlog guys ay mga salita ng Diyos. Ah, parang mareforma yung mga dapat ayusin sa sarili natin. Makinig din tayo salita ng Diyos. Okay guys, supportahan po natin Bradrix Vlog. Salamat guys sa iyong suporta. Paano magpalit ng putok na shock? Tanggalin mo muna natin yung gulong. Yan, jackan natin. Yan, una-unang gawin. Luwagan muna natin ang gulong. Counterclockwise, patanggal ng gulong. Yan. Yan. Yan, maluwag na. Sunod. Okay, jackan natin ah. Kasi maluwag ng gulong. Yan. Yan, kalasin na natin ang gulong. Yan. Ito po yon, paano magpalit ng putok na shock. Kailangan lang ito. Ito. Tanggalin natin yung pin niya, number nineteen. Ayan, niluwagan ko na to. Ikot lang pakaliwa, counter clock. Ayan. Hanggang mahugot, hikutin lang to hanggang mahugot. Maluwag na siya eh. Para matanggal yung shock. Putok na kasing shock nito guys. Kumakalampag na pag nakadaan ng hams or lubak-lubak. Bumabagsak ang sasakyan. Yan. Yan, tanggal na.
Tsaka ito guys, sa baba ng shock. Yan. Tanggalin natin. Niluwagan ko na to. Yan. Minsan matigas to, minsan malambot ayun. I- i-ano mo na lang. Yan. Tapos hugutin mo di, dito. Ah, hugutin mo dito sa kabila. Yan. Ito yung pin niya. Tapos ito, laglag na. Ayan. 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 Tanggal na siya guys. Ah. At saka ito guys, paano ba malaman na ang shock natin ay putok na? Yan. Yan. Malaman natin guys kung putok na yung shock natin, pag ididiin natin, hindi na babalik. Yan o. Yan, wala na. Hindi na bumabalik guys. At saka hindi na siya lumalaban. Yan o. Tingnan niyo itong bago guys.
Toppings. Mag-vlog pa Kuya Roger.
Ito guys yung original. Ito yung ano. Tingnan nyo. Pag pinapam siya, makikita nyo mamaya. Yan o. Pag pinapam siya, tigas to. Yan. Lumulubog siya. Kita nyo, lumulubog. Pero pag binitawan yan guys, oh, bumabalik. Ulit, ulit, ulit. Tingnan nyo maigi. Yan oh. Yan, pag pinapamo pababa, bumababa siya. Yan. Maiksi na. Pero pag binibitawan, ayan oh, tumataas. Bumabalik. Ibig sabihin working. Ito yung papalit natin. two thousand two hundred to isa. Dalawa kabilaan. Naging four, four, four. Apat lahat to guys. thirteen, uh, twelve thousand eight hundred. Kasi ibang presyo, four thousand two hundred ang sarapan. Yan guys, kabit na natin. Yan.
Yan, lagyan natin to ng grasa dito guys. Yan. Para pagsalpak, kumakalat sa ilalim.
Malaking shock pala to.
Yan guys, lagyan natin ng grasa para iwas kalawang. Yan, kailangan lang itusok mo doon. Align. Tsaka, yan. Kaya pa ng kamay. Kamay nyo. Tapos, sunod. Yung sa baba naman. Yan. Yan. Ito, lagyan natin. Ay, grasa na. Ang pina to. Alayin natin to. Tapos, salpak natin dyan. Yan. Yan guys. Naka ano na yung bagong shock. Lagyan natin ng nut. Ayan. Ah, da. Yan na guys. Higpit na.